Uy, pareng Alfie, tigil mo muna yung pag-uwalis mo. May pa kayo sumama sa akin.
Saan ka ang punta mo?
Ako'y magsasabong ngayon. Baka suswertihin. Ano ga? Sasama ka ga?
Nako, di na pare. Wala akong kwarta. Bagong iyong bike ah. Magkano bili mo dyan?
Aray inasimbol ko. Tamo ga lahat. Bago pa ang piyesa. Ay, takot pupunta na sa sabungan. Palagay ko ako'y mananalo ngayon.
3 hours later.
Pareng Alfie, baka may pera ka dyan. Talo ko sa sabong eh. Lagot ako nito kay misis.
Wala nga akong kwarta. Kaya nga ako hindi nakasama sa iyo sa sabungan.
Bilhin mo na itong bike ko. Pati yung pambili ng bigas namin eh, naipatalo ko sa sabong eh.
Magkano mo naman ibibenta sa akin yan?
3,000 na lang. Kahit lugi ako, may maibili lang ng bigas.
1,000 nga yung pera din eh. Eh paano ka ba bibili yan?
Kahit 1,000 lang. May maibili lang ako ng bigas. Baka magalit si misis eh, pag wala akong dala.
Akin na yung bike na yan. Oh, 1,000.
Salamat pare, bibili na ako ng bigas. Higit may pera si pareng Alfie, may pambili na ako ng bigas. Naku, ano ba ito? Ay pugot eh. Ay peke eh. Pugot na pareng Alfie yan. Talo na nga ako sa sabong eh. Nakuha pa niya akong budol eh.